Sira na yung volume nito eh. Nagkakaproblema volume. Maingay. <laughs> Gumagano siya. Mga basag na tunog. Papalit tayo ng capacitor. Ito yung capacitor, apat. Basag na tunog eh. Tsaka yung volume control, ito. Papalitan. Pagka mga amplifier eh, basag na tunog, mahina na, lumalakas. Yan. Ang papalitan nyo ay ito. Ito naman, pag pinipihit, maingay, gumaganon, para may buhangin. Papalitan nyo na rin yung volume. Yun lang. Ano yan? Maayos ah.